Guys, kain tayo. <clears throat> Ngayon lang kami natapos sa trabaho guys. Tayo guys. Alas dose, mag alas dose na. Ngayon lang kami natapos sa paglilinis. Ayan, kain tayo guys. Orange. Kain tayo orange. Sarap guys oh. Tamis. Kumakain pa yung mga alaga guys. Grabe trabaho guys. Street kami, <clears throat> street kami nakasama ko sa pagtrabaho guys. Dahil bagong lipat kasi kami. Bagong lipat kami dito. Kaya hindi pa tapos yung mga linisin yung madami pang ligpitin, parang ganun ba. Akala ko pa naman guys, <clears throat> akala ko yung lilipatan namin, maliit, maliit lang. Diyos ko, pagtingin ko guys, ang laki, grabe. Sakit sa paa, yung akyat baba, akyat baba. Tapos, <clears throat> yung kwarto ng mga alaga ko nasa third floor pa. Sa pangatlong palapag pa yun. Diyos ko. Pag pinapaliguan ko sila, binibihisan, aakyat pa kami sa taas. My God. Grabe guys, sakit na ng paa ko, sakit ng mabinti ko, yung mga balakang ko, ang sakit. Grabe, ang sakit talaga. Nakakaano, <clears throat> ang taas ng palapag talaga. Nakakalula.
Grabe. Gising pa mga alaga ko. Makain pa sila ng pagka ng ano, ng hapunan. Nagutom. Galing sila sa ano, naggrocery, naggrocery sila eh. Natulog kami ito mga alauna na. Kasi pa mga alaga na, gising pa mga alaga ko.